Nandito yung si Quadro Alas sa amin. Yung binabas nyo, sa Wawa Dam, yung binabas nyo, ito may kapwa tao.
Oo.
Hindi nagsisinungaling, mabuting tao to.
Oo.
Kayo puro na lang kayo bus. Wala kayong jeep.
Boss Richdon, Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-Don.
Nandito yung si Quadro Alas sa amin. Yung binabas nyo, sa Wawa Dam, yung binabas nyo, ito may kapwa tao.
Oo.
Hindi nagsisinungaling, mabuting tao to.
Oo.
Kayo puro na lang kayo bus. Wala kayong jeep. Yan. Salamat, idol. Susunod na laban.
Sige, sige.
Na ano kami, lagi namin sinasabay. Lahat ng laban mo, pati yung binato ka dun sa Argentina.
Dito na, oh. Layo na yun, ah.
Hanggang sa huli, kay Titi, lahat ng laban mo, pinapanood namin yan. Tara, sir. Oy, ikaw, Jeff, magkano? Okay na, tapos. O, sige, tapos.
Ang owner ng Payantog Sport. At Yan.
Kay Titi. Napanood ko lahat ng laban mo, idol.
Nagba-vlog ka, idol?
Oo, oh, dito na. Video ko one time. Sama, sir. Nice one.
Picture tayo lahat para...
Oh, tara, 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 tara.
Sige, sige.
Oh, sige, sige.
Tara,
Sino yung may cellphone? Yung cellphone natin. Ayan.
Picture mo nga kami.
Ging, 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 ging.
Ayo. Oh, hindi ka nakasali sa picture nila. Sorry, ano? Sino huli kalaban niya?
Si Marquez. Ah, si ano?
Follower to, follower.
Suarez.
Hindi pinakain. Sino, wala mo.
Suarez ba, Suarez? Sanchez, Sanchez.
Oh.
Sanchez. Sanchez.
Ito na ako eh. Ako na kasi ano nagtulong sa akin si Toto.
Toto.
Oo. Nag-amateur ako sa, ano, bumakas ako, nag-asawa ako. Nagtulong ako.
Oh, sige, Antong, idol na idol mo si Quadro Alas.
Quadro Alas talaga to.
Hindi. Kay pare ko dati to. Tanda mo pa ba ako? Sa Pasay tayo.
Di ba, guys?
Oo. Ah, totoo? Oy,
O, picture mo kayo na dating sparring mo.
Sparring mo.
Parang pwede pa ngayon ah. Parang pwede pa ngayon ah.
Yan, yan, yan. Sige, sa buong katawan.
Kinawawa mo siya. Kinawawa mo.
Si Saul.
Saul Sanchez.
Wala pang kain yun.
Grabe, oh. Boss, makikipicture daw po yung mga mami namin. Grabe ka, followers ka niyan.
Kasamang tulog.
Gusto mo umakyat sa taas, mountain guide ako.
Mm.
Sa tourism ako eh. Mountain guide, pwede ko kayo dalhin diyan. Kahit walang bundok ata.
Mm.
Libre ko na lang kayo ng
Mabait ako niyan.
hindi na ako nasa ano, inaano sa global, hindi ako tuloy, tumigil sa akin eh. Ano global? Ano ba yun? Global ka ba?
Hindi.
<laughs>
Hindi ako nagagawa.
Nagdala ako ng mga ano dyan ng tao.
Mm.
Mahusay din. Naturuan ko ng konti kasi.
Mm.
Picture muna kay boss, naantala na siya.
Lobat na yung battery ko, nanonood pa rin ako sa'yo eh.
Walang maganda?
O yan, Mark, ikaw naman.
Ayaw niya. Ayaw no.
Dalawa ka muna, Mark. Dalawa mo muna.
Ito nga, dalawa na. Ay, si Brad.
Teka muna, kami muna. Alis muna kayo.
Oh, nagalit, nagalit. Kaya bigyan mo na yung galit. Lamang yung galit. Okay, 1, 2. Okay po.
Unang kami, salamat ah.
Salamat, thank you, thank you.
Mga kaital, para mag-alas
Ano, pa kita? Hindi na.
Dami kong abukadan sa taas. Ay, may hektarya yun. Ang bahay ko dyan ang sa Wawa. Sa mga si Toto, nagbubukit pa rin ka ngayon eh.
Oo,
Sa taas.
Picture muna kami. Yan, picture na kayo. Patay. O, ito. Selfie, selfie kay Idol. Saan ba? Ano? Kasi ang dami na kanina eh.
Oy, malayo.
Okay.
Tawag ito.
Thank you po. Dapat na. Kaya
Thank
ano, nasa pare.
you, thank you.